Stand.
Hi guys, kain tayo ng duwat.
Yung charger ba dyan sa charger ng speaker saan ba yan?
Duwat. Ayan, duhat, duhat, duhat. Sa amin tawag nito ay lumboy.
Lumboy.
Sa Tagalog, duhat. Duhat. Ayan guys, oh, ang dami guys, oh. Duhat. Ayan, may asin na to guys. Kakainin na lang. Kain tayo guys. Duhat. Ang tamis ng duhat. Oh. Ayan, ayan kumuha guys, oh.
Hindi mo to sila binig. Hindi mo to sila binigyan. Tae mo to itom eh.
Hmm?
Tae mo itom din, lumboy.
Sarap guys, tamis.
Maasim?
Matamis.
Hmm, matamis. Ano?
Tamis lang.
Ah, maliliit ang pila ka matamis yan.
Hmm.
Yung doon, no? Matamis yun. Di rin nahulog si Ingkoy sinigang.
Hmm.
Doon sa ano, sasaw. May punong.
Malalaki 'yon.
Hmm. Saka sa punta-punta. Daw batiis na sang sikiyo, bali. Kamango na to ah. Ang dami ang punta mo. Pagtindog ah. <coughs> Bali.
Hindi, hindi, hindi siya to, hindi yan siya tumayo.
Pag...
Nakadapa lang siya doon.
Oh, dapat ba yun? Pero tatay na sana yun. Pagkabot mo no.
Nagda nga sa nakadapa.
Yo, <laughs> nabali, dumapa. Galupad siya. Pero, sa, pero wala man siya na ano. Kay madamo abi siya nga. Damo dahon. Tsaka dumanubo-nubo yung damo lang na yata kataas ng kuno. Ng poste. Damo ya.
Marupok lang kasi yung da, ang ano nito, yung kahoy nito ya.
Pero balda gid siya eh.
Pahilot siya.
Iya dughan. <laughs> Hmm.
Pahilot siya ka.
Balda gid dughan. Una dan dughan. Basta aga mo kataas ang poste, mga mga eh, may lang gani kay damo dahon. So kung mga dota ito ah, ambot lang lipong lipong dito naton.
Marami pa guys, oh. Tulungan niyo ako kumain.
Elmer dyan nahulog eh, lipong eh. Lipong eh dyan. Tulugan pa.
Ito yung buto guys, matutubo pa ito. Pag tumubo ito, maging puno ulit. Pag napuno, bubunga ulit.
Dia bunga iba na. Babana na. <laughs>
Ano yun? Ito, nagpapalit ng bunga.
Hmm. Ang ginagawa nila, ginamarko tapos doon ilalagay ibang puno.
Hmm.
Kaya kita mo yung ibang bunga iba. Grabe nun sa pag-ilamarkot eh.
Ayaw mo na? Bakit ayaw mo na?
One, two, three, four, ya, apat, lima. Limang piraso lang pa. Ito pala lapas, pa. May upload.
Ang tamis niya eh.
May katulad sa ano, yung maliliit, tamis talaga. Yung tamis. <clears throat> Yung poste dito rin binili.
Saan?
Dito, yung mga poste na yan.
Hindi ko alam.
Dito rin siguro yun. Yan.
Grabeng kagat ng ano. Langgam.
Pala. Hmm.
Nahati mo. Nakadighay ako sa sobrang sarap.
<laughs> Sarap niya.
Hmm.
Dami. Ang sarap. Duwat na lumboy pa.
Ang dami ko na nakain. Ayan guys, oh, nakain ko. Buto na tira. Marami pa. Ubusin ko to.
Magkano ba yan isang sako nga feeds?
Yung kaya.
Magkano yung pinadala?
one five.
Baka one five. Tanong natin kung kailan bibili bukas.
Yan guys, tapos na. Tapos na akong kumain ng duwat. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.